Well, girls, ngayon, yung Bunny Team Captain magko-confess ng love kay Loser Bravasti. Sige, Diana. Bravasti, hi! Ako to, yung team captain ng Bunnies. Alam mo, matagal na kitang gusto. Kaya lang alam ko dinidate mo si Julie. Baka gusto mong makipag-date sa akin, ha? I think I love you. Na-send na! <laughs> Na-film na. Imagine niyo na lang kung paano si Diana Banana kakalat sa social media. Lahat tatawanan siya. Paano kung mag-comment sila na ang cute niya? Stella, may nakita ka bang cute doon? Wala. Eh di yun. Lagi tayong mag-hangout tulad nito. Oo, mas lalo tayong naging close. Oo.
Meron akong message sa unknown number.
Bravasti, baka yung courier yan ng dress ko.
Julie, hindi. Voice message siya eh.
Bravasti, hi! Ako to, yung team captain ng Bunnies.
God, anong Pokemons to mga to? Girls, hello! Ano yung mga suot nyo ha? <laughs> Yung cheerleader bunnies naging mustard, popcorn, hamburger, tsaka banana.
Ah, talaga?
<laughs>
Talaga? Very funny.
Very funny. Actually, basketball players, magba-birthday ako. May prepare na gift yung mga frogs para sa akin.
Sa akin.
Kukumpletuhin namin yung quest. Tulungan nyo kaming hanapin yung first clue.
Diana, birthday mo yan. Regalo mo yan. Ikaw magkumpleto ng quest, no?
Thank you, basketball players! Girls, tinatanong nyo ako kung pupunta sila sa birthday ko. Hindi, tara na. Girls, wala namang clue sa ilalim ng halaman. Pinaprank yata tayo ng mga frogs. Nat, maghanap ka ng mabuti. Gusto ko makuha tong regalo para sa birthday ko. Nakakabaliw! Wala namang clue dito. Dito rin. Ah, baka inuupuan ng mga basketball players yung clue. Basketball players, tumayo kayo dyan. Iangat niyo yung mga puwet niyo.
Diana, sa tingin mo ba inuupuan ko yung clue? Wala naman dito sa ilalim ng puwet ko eh.
Girls, naniniwala kayo sa kanya? Hindi. Ako din. Smiley, mas mabuti si Kev. Oh, eto na, eto na. Diana, yung regalo mo galing sa frogs, nandun sa fluffy car mo. Sana magustuhan mo. Ano? Wala namang gift dito. Isa pang task? Niloloko ba nila tayo? Bummer! Happy birthday, Diana! From Frogs, Kisses!
From Frogs, Kisses.
Girls, naloko nila tayo. Wala namang gift. Mga baliw yung frogs na yan. Prinank nila tayo. Kitty, prinank ako ng mga frogs. Sinira nila yung birthday mood ko. Nakakainis. Frogs, puntahan natin sila. Kausap.